Ayun, mga ka-forklift at iba pa. Kaunting idea po sa mga Yaesu lover dyan. At baka ma-encounter nyo din ang na-encounter ko. Nag-no power itong aking Yaesu twenty-nine eighty. No power. twenty-nine eighty. Gawa ng sa pagpipining ko. Ayan, nagpining ako eh. Ayan, nagpining. Ngayon magte-testing ako. Nasuplayan ko yung red, yung P T T, nasuplayan ko ng medyo mataas ng voltahe. Ay di biglang nag, uh, shutdown. And then hinanap ko kung nasaan yung uh, pin number six. Number six kayong pinning nito, P T T, Yaesu. Ayun, ito yung number six. Yan, ito, ito, ito. Yan, saan makita, malabo. Number six ito. five, four, three, two, one. And then, hinanap ko saan ang linya papunta, papunta doon sa transistor na yon, N P N transistor yan na search ko. N P N transistor, pero nakalagay dito sa ibabaw, hindi mo halos makita. Ang nakaprint dito sa body niya ay K one. So, meron pang isang K one dito, sa gawi dito. Yan, dalawang K one yan. Ayun. Nang dahil sa pangangalikot, wala akong radyong gagamitin ngayon, kundi portable. <laughs> Ingat-ingat lang sa mga kagaya ko na mangunguting-ting din. Ayan. <laughs> At syempre, yan ay hinanap ko ang value ng K one na yon. Ang uh, lumabas, lumabas na value ng K one ay uh, ito. Yan. Yan ang lumabas na value. B C W seven one. Ayan. Okay. Yan. B C W seven one. Yan o. K one. Nakita nyo? And then nandiyan na yung mga working uh, voltage, base, uh, collector uh, base voltage forty, uh, fifty, collector emitter voltage thirty-five, emitter base voltage five. Ayun. At sana ay uh, kahit papaano mayroon kayong nakuhang ideya sa ginawa ko. <laughs> Sa kakukutingting. Ayun. At uh, mabuti lang at uh, yung mga pyesa ng Yaesu twenty-nine eighty ay searchable at madali kong nahanap. Ang halaga ay five hundred uh, pesos something. five hundred ten yata yon, yung piyesang yon. Okay. Ayan, no. Ako'y nagkukutingting. Yan nga lang. Sa kasamang palad ay hindi ko na kutingting ng maayos. Nasira ko ang aking radyo. Ayan. Hanggang dito na lang muna at uh, maraming maraming salamat. Mabuhay! seventy-three!